Hello guys, balak ko sanang paliparin yung bago nating gawa. Kaso lang ay medyo umulan mga kalipad. Yan. Yung isa na lang yung pinakita ko sa inyo. Kanina yan, pinalipad nila ni Prince yan. Yung isa lang di palayok, yan ang ano, pinalipad na nila. Balak ko sana isunod yung isa natin na ano, na guryon. Ang kaso lang problema ay umulan talaga. Hindi tayo makapalipad. Kasi mahirap naman to pag baba, kapag umulan, no. Wala dito sila. Sana yun nag ano, pumunta. Ito lang muna yung isa yung pinalipad natin. Yung di palayok. Ito na sa may ano, ang ganit guys, yung di palayok. Ito sumabit pa yan sa may kahoy yung ano, sa may puno yung ano, yung kanya, yung tansi niya. Ito yung tansi mga guys. Yung ano natin, di palayok natin ay lumipad, nandiyan na sa taas. Kumikinding-kinding kasi siguro mahina yung hangin sa taas. Badya talagang ulan guys, may ulan ngayon kasi <sniffs> ano, masama yung pakiramdam natin ngayong ano, ngayong araw kasi sinisipon at inubo po tayo dahil sa bigla lang umulan. Yan ang mahirap talaga kapag meron tayong trabaho tapos mainit, tapos bigla tayong naulanan. Yan muna lang guys yung pinakita ko sa inyo, yung ating dipalayok. Yung isa naman ay di natin matidisplay kasi may ano, may badya talagang ano, umambon guys oh. Tingnan niyo, umambon. Badyang umulan na umambon nga ngayon eh. Umambon talaga. Diyan muna yung pakita dito sa inyo yung ating saranggola ni palayok kung saan yun ibaba kasi may niluto ako talaga dun sa ano, sa may nagsasaing talaga ako ng ano, may niluto ka tayong ulam sa hapon na talaga. Di tayo nakapalipad kanina kaya dahil walang hangin kanina. Ngayon lang hapon nung ngayon lang hapon talaga ano, yan, kuminding-kinding na yung ano, saranggola natin. Dahil lang yung hangin ay nandito lang sa baba. Wala sa taas yung hangin mga guys. Yan, kumikinding-kinding. Yung maulap ang panahon. Bigla lang ano, oh, medyo <laughs> medyo ano, mambon. <coughs> Medyo masama yung pakiramdam natin ngayon guys. <coughs> Nako. May iniwanan natin yung ating sinasaing doon na ano, natutong na yun yung ating ano, yung sinasaing natin diyan. Yan lang muna yung pakita ko sa inyo yung ating saranggulang ni Palayok. Yan ang tansi guys. Yan. Medyo lumaylay. Pero ano guys, grabe ito pag humila talaga. Ito yung sumabit doon sa may punong kahoy guys. Diyan ang mataas na kahoy. Ito yung sumabit diyan. Yung pinakita ko sa inyo. So yan diyan itong guryo na sumabit. Mayroon to pa to guys, mayroon pa itong mga butas, hindi pa natin ano.
Dito pa natin na ano, oh, dito na. Lumalakas ng ulan. Ang hirap talaga pagka ganitong ano, ganitong sitwasyon talaga. Umulan tapos sama pang pakiramdam natin ngayon. Sana yung nag-ano dito. Kasi Dodong at si Prince yung nagpalipad dito. Iniwan lang sa akin. Yan. Sinabi ko mabantayan nyo kasi mayroon akong ginagawa. Kasi balak ko sana isunod yung isa. Problema lang hindi natin yung masunod yung isa kasi ulan talaga. Dito. Medyo umulan. Baba muna natin to guys. Hirap talaga basta tayo-tayo lang mag-isa. Tapos yung hangin ay wala-wala pa. Dito tayo may bandang puno guys. Dito na dito ibaba. Yan o. Simulan. Bilis natin pagbaba. Maya lang dito pulunin pagkatapos ng ibaba. Umulan na, umulan. Dami mga langgam. Kinagat tayo ng langgam.
Ito muna guys, binaba natin. Ito basang-basa pa. Kasi sabi katali itong mga tao to, grabe tali nila. Grabe nakatali sa ano, sa parisukat mga guys, pa ano talaga. Panigurado talaga hindi maputol. Grabe. Eh, kailang buhol. Grabe nakatali sila guys, mga limang buhol yata to. Hi. Nakapahirap. Pero basa-basa talaga guys yung ating guryon. Grabe ka buhol guys. Grabe ilang buhol to. Bali limang buhol. Mahirap talaga kapag mayroon tayong trabaho tapos sila nga ano, saan na yun sila pumunta. <coughs> Ito na guys, nababa na natin. Update ko lang kayo guys kapag ano na, mapalipad natin ito yung isang tura-tura natin na bagong buo. Hindi, sa ngayon hindi po natin ito mapalipad kasi umulan talaga, oh, may basa pa yung ano. May basa pa yung mga patindig at saka ano, baskagan nito. At saka yung pabalat, ito medyo nabasa talaga. Iniwanan talaga na. Okay guys, thank you for watching. Don't forget subscribe mga kalipad.